Thank you, Pastor Michelle. Hallelujah. Ibigay po natin ang lahat ng papuri at pagsamba sa ating Diyos. Siya po ang karapat-dapat na ating sambahin. Ako po ay nagpapasalamat sa isang pagkakataon na naibigay upang makapagbahagi muli ng kanyang mga salita sa ating lahat. At ang dalangin ko ay lahat po tayo ay makatanggap po ng mga biyaya ng ating Panginoon. Kaya bago po tayo mag-aral ng kanyang salita, muli tayo po ay yumuko at manalangin po tayo. O Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, binibigay po namin sa iyo ang lahat ng kapurihan, pagsamba at pagdakila dahil ikaw ang karapat-dapat. Maraming salamat po muli na kami ay tinipon mo upang magpuri at sumamba at mag-aral ng inyong mga salita. Panginoon, sa sandali pong ito, hinahayaan po namin ang iyong banal na Espiritu ang siya pong mangusap at kumilos po sa aming kalagitnaan. Binubuksan po namin ang aming mga puso, ang aming mga pandinig, upang maunawaan po namin ang lahat ng inyong pong mga salita na maipapahayag sa amin sa oras po na ito. Maraming salamat, Panginoon, dahil alam po namin na narito ka sa aming presensya at hayaan mo na maitaas ka, masamba ka, Panginoon, at mapapurihan ang iyong pangalan. Salamat at itago mo ang iyong lingkod, gamitin lamang po ako bilang iyong instrumento para po abutin ang iyong mga anak. Salamat po, Diyos, sa iyo lamang po ang papuri at pagsamba sa ngalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Napakabuti po ng ating Panginoon, di ba, mga kapatid? Salamat na sa araw na ito, tayo pong lahat ay kanyang pinagpala. Binigyan po tayo ng isang panibagong biyaya po ng buhay, biyaya po ng kaligtasan, kalakasan. Kaya maraming bagay ang dapat po nating ipagpapasalamat sa Panginoon. So, ako po ay papasalamat sa Diyos na noong isang araw, noong Wednesday, na nagkaroon po tayo ng pagkakataon para mabisita ang mga kapatiran po natin sa City Female Dorm. At nakita natin sila at nabisita. At maganda po yung kanilang pagtanggap sa atin at pagtanggap nila sa mga mensahe po ng Panginoon. Sila po ay na-bless. Kaya gustuhin man natin lahat sana na mapuntahan ang mga iba't ibang jail, pero God is in control of everything.
Now, ilang araw na lang din po, ay babalik din po kami sa UAE. For the meantime, nagbakasyon po kami ng isang buwan. Kulang, pero salamat sa Diyos dahil all throughout po ng isang buwan na ito ay binigyan tayo ng mga pribilehiyo at oportunidad para makapag-minister po sa iba't iba pong pamilya din po natin. Kaya salamat sa Diyos. So sa umaga pong ito, mga kapatid, ay hayaan po nating mangusap ang Panginoon sa atin. Buksan po natin ang ating mga puso. Ang pamagat po ng ating pag-uusapan ay panghawakan ang ating mga ipinapanalangin. Amen? Marami pong bagay ang humahadlang sa ating mga panalangin. Kapag tayo po ay nagpi-pray, maraming bagay ang gustong pumigil sa atin. Pero salamat sa Panginoon dahil tayo pong lahat, mga kapatid, ay tinuturuan po niya kung paano po natin labanan o i-overcome po yung mga resistances, yung mga pumipigil sa ating pananalangin para tayo po ay makapanalangin. Umpisahan po nating basahin doon po sa aklat ng Matthew chapter 7 mula po sa verse hanggang verse 8. Sabi niya po rito ng ating Panginoong Hesus, humingi kayo sa Diyos at bibigyan kayo. Hanapin ninyo sa Kanya ang hinahanap niyo at makikita ninyo. Kumatok kayo sa Kanya at pagbubuksan kayo. Sapagkat ang lahat ng humihingi ay nakakatanggap, ang naghahanap ay nakakakita, at ang kumakatok ay pinagbubuksan. Purihin po ang Panginoong Hesus mismo. Makikita natin dito ang tatlong antas po ng pananalangin. Na kapag tayo po ay humingi po sa Kanya, hindi po natitigil sa ating paghingi. Ngunit unang-una po sa lahat, salamat sa Panginoon dahil dito pa lang ay makikita po
Ala, nagparang manon.
na po ang langit para sa kanyang mga anak.
Apay nagparang-parang? Na? Ngem hangarod nga agbalin, ta naikabil ti Facebook.
Kaya kung tayo po ay may mga kahilingan sa Diyos, sabi niya, humingi kayo sa Diyos at bibigyan kayo.
Nakita di cellphone ni Bishop ni Pastora Dominga.
Yon ay kung hihingi po tayo. Di po. Kung po
Tagbaliw-baliw.
natin ay hindi po dumating. Meron pong sinasabing, umakyat po tayo sa isang antas.
Ang mabalin nga panawan daytoy.
Gaya niyan, sabi niya, hanapin natin.
Naka-appear ita, ngem nagduduwa ti usaron.
So, paghingi natin at paghanap natin sa Kanya,
No biyak adat ta isu ti agapir.
Hindi ni Brother Brendo nag-appear dita, ket kunana nga kano dita.
kumatok ulit tayo sa Kanya, sa Kanyang pintuan. At tiyak po mga kapatid na hindi po natutulog ang ating Panginoong Diyos na nasa langit.
Ah?
Kasi siya naman po ang nagsabi na tayo ay humingi. Siya po ang nagsabi na hanapin natin siya at kumatok tayo sa
Nag-change ti settings na. Nabayag nga nakaparang.
pagbubuksan.
Di rungwar Pastora di imbaga na di
Kaya naniniwala po tayong lahat,
Ha?
verse.
mga minamahal na mga kababayan at Luzon,
Di imbaga na di verse. Sakto nga nagparang.
Okay, isenda Sister Elena.
Kapag tayo po ay humingi sa Diyos, nakahanda po siyang tumugon sa ating mga pinapanalangin sangayon po sa kanyang kalooban. Dahil siya mismo, ang Panginoong Hesus, ang nagsasabi na humingi tayo, hanapin natin siya at kumatok po tayo.
Mangalaang ti 12, isendak ni Sister Elena ti 12.
Kaya salamat sa Panginoon dahil makakapag po tayo, minamahal na meron po kayong mga matagal nang pinapanalangin. Ngayon po ay tuturuan po tayo ng Diyos kung paano po natin panghawakan na hindi po tayo bibitaw sa pananalangin kahit na marami pong mga pagsubok na dumaraan. Kaya ito po, tingnan po natin ang isa pong halimbawa ng isang babae na hindi po siya bumitaw sa kanyang pananampalataya, maging sa kanyang pananalangin sa Panginoon, na kahit marami pong gustong pumigil sa kanya, hindi po siya nagpapigil. Yan po ang ipagtuunan po natin ng aral po na ito doon po sa Matthew chapter 15. Makikita po natin ang kwento po dito ng isang babae na taga-Kanaan. Yan. Diyan sa Matthew chapter 15, mula po sa verse 21, sabi niya, umalis si Jesus mula roon at pumunta sa mga lugar na malapit sa Tyre at Sidon.
Ti 12 division.
Okay, verse. May isang Cananea na naninirahan doon. Lumapit siya kay Jesus at nagmakaawa. So meron pong isang babae na taga-Kanaan na doon po ay naninirahan po doon po sa lugar ng Tyre o Sidon. At ito po ay taga, so hindi po siya talaga tubong Tyre o Sidon. Siya po ay isang Canaanite woman. So siya po ay nakatira po doon. Siya po ay meron pong problema. Malaki po ang kanyang kinakaharap na pagsubok sa kanyang buhay. So hindi po siya mismo pero sa buhay po ng kanyang anak. At siya po ay nagpunta sa ating Panginoong Yesus na umiiyak. Sobra pong umiiyak po siya at nagmamakaawa sa ating Panginoon.
Isendak
At sinabi niya, Panginoon, anak ni David, maawa kayo sa akin. Ang anak kong babae ay sinasaniban at lubhang pinahihirapan ng masamang espiritu. Itong babae po na ito ay isa lamang pong larawan po ng ating buhay din po. Sumasalamin po sa mga katayuan po natin o mga kinakaharap din po natin na mga bagay sa mundo.
Nasa loob man po kayo at nandito po kami sa labas, mga kapatid, lahat po tayo ay humaharap din po sa mga pagsubok sa pananampalataya. At minsan nasusubok din po yung ating mga pananalangin. Ngunit makikita po natin dito ang isa pong aral na nakakatiyak po ako at naniniwala po ako na makakatulong sa atin upang sa gayon kahit man pumaharap po tayo sa mga pagsubok, maraming pipigil sa ating pananalangin ay hindi po tayo bibitaw. So ito pong babae po na ito, ang kanyang problema, yung kanyang anak ay sinasaniban po at pinapahirapan ng masamang espiritu o ng demonyo. Mahirap po yun, mga kapatid. Minsan po, nung kabataan ko, nakita ko po yung isang high school student kung paano po siya sinapian po ng demonyo, babae po yun. At sobra po nanlilisik po yung kanyang mga mata, sumisigaw at napakalakas. So, maaaring ganyan po, lubha po ang pinagdadaanan po ng anak nitong babae po na ito dahil nga po sa pagsapi po ng masamang espiritu. At siya po ay nagmamakaawa sa Panginoong Jesus. Lumapit, sinasabi, para po siyang nanalangin o humihingi sa Panginoon. Ngunit ang tingnan po natin ang kasagutan. Mga kapatid, sa ating mga prayers minsan o kadalasan maaaring yung mga prayer po natin ay nasusubok din. Kasi hindi po lahat ng panahon sa kagustuhan po natin at sa oras na gusto natin ay nakakamit natin kaagad yung mga kahilingan natin, di po ba, mga kapatid? So tingnan po natin, maaaring yung mga prayers po natin ay sinusubok lang din kung hanggang kailan po tayo, hanggang kailan po yung pasensya po natin at para matuto po tayong panghawakan yung ating mga pinapanalangin. Kaya dito po, nung nagmamakaawa yung babae, hindi po sumagot ang Panginoong Jesus. So sabihin po natin ito ay pagsubok sa babaeng ito. Test po. Ito yung unang testing po ng babae. Hindi po sumagot ang Panginoong Jesus. Hindi po ba kapag tayo po natural, tayo po ay nangangailangan at lumapit po tayo, halimbawa ating mga kaibigan, sa ating mga kapamilya at hindi po tayo napagbigyan o wala man lang pumansin sa atin, di po masakit yon, di ba? Pagka hindi ka pinansin, hindi ka man lang sinagot ng iyong kaibigan o iyong kapamilya dahil meron kang matinding pangangailangan. So masakit po yon. So maaaring itong babae ito, Din po para sa kanya yung hindi pagsagot ng Panginoong Yesus. Siya na po'y nagmamakaawa, pero tahimik lang ang Panginoong Yesus. Nakadagdag pa po sa sakit, maaaring sabihin na po natin na yung pagka-insulto ng babae ay yung itong mga alagad ng Panginoong Yesus na dapat sana sila po ang maglapit nitong babae sa Panginoong Yesus.
Turturugak nga ibet nga.
Sila po yung nagpapaalis. O di ba masakit? Ikaw po nangangailangan ka, nagmamakaawa ka, tapos merong ibang tao, pinapaalis ka. Na? Sinasabi nila sa Panginoong Yesus na paalisin niyo na po ang babaeng yan. Dahil sunod siya ng sunod sa atin at nag-iingay. Sobrang naiinis po yung mga disciple ng Panginoong Yesus. So, kung titingnan po natin yan, masakit po yan para sa babae. Pero, tingnan po natin ang sumunod. Nag-give up po ba siya? Hindi na po ba siya tumuloy sa kanyang paghingi ng tulong sa Panginoong Yesus? Tingnan po natin, basahin po natin sa verse 24. Kapatid. Ayan. Yan. Ito nga po, sumagot po ang Panginoong Yesus. Pero ang nakakapan po dito, hindi po yung sagot na ini-expect po niya, di ba? Siya po ay nagmamakaawa, humihingi ng tulong. Pero tingnan po natin yung sinabi po ng Panginoong Yesus. Sinabi ni Jesus sa babae, sinugo ako para lang sa mga Israelita na parang mga tupang naliligaw. So ano pong ibig sabihin ng Panginoong Yesus? Hindi ka kasama. Dahil itong babae na ito ay katulad po natin na isa pong Hentil. Hindi po siya Hudyo. Hindi po tayo Hudyo. Sumasakit. Di ba? Mas lalong masakit po yun kasi hindi po niya ini-expect yung kanyang maririnig na hindi ka karapat dapat. Oh, dahil ako ay naparito lamang para sa mga Hudyo o para sa mga Israelita. Sumasakit po yun. Maaring ito po ay more than enough na po ito para po siya ay mag-give up, ano? Para sabihin na po natin, pumunta na lamang po siya sa gilid at mangiyak-iyak doon at nag-self-pity po siya. Di ba? Kasi masakit yun. Oh. So, nung marinig ng mga disciples yan, malamang sabi nila, oo nga, tama naman. Hindi ka karapat dapat sa mga blessing na para sa amin. Sumasakit po yun para sa babae pong ito. Ngunit sa kabila po ng sinabi po ng ating Panginoong Yesus, makikita po natin yung persistence nitong babae po na ito, na hindi po siya agad-agad o hindi po siya bumitaw. Tingnan po natin verse 25, sabi niya, pero lumapit pa ang babae kay Jesus at lumuhod sa harap niya. At sinabi niya, Panginoon, tulungan niyo po ako. Tingnan niyo, Naway ang matutunan po natin na aral dito ay yung kapag tayo po ay may kahilingan sa Panginoon, matagal man na po natin pinapanalangin yan at hindi pa po natin nakakamit yung kasagutan. Maging katulad din po sana tayo dito sa babae na ito na kahit merong hadlang, kahit hindi niya agad natanggap yung kanyang kahilingan, hindi pa rin siya bumitaw. Talagang persistent po siya, nag-persevere po siya. Kaya mas lalo pa po na imbis na siya po ay umalis, lalo pa pong lumapit itong babae kay Jesus. Napakaganda po ng kanyang pinakita pong attitude dito. At instead na siya po ay mag-self-pity, kahabagan ng kanyang sarili, kaawaan ng kanyang sarili, lumapit sa Panginoong Jesus at lumuhod siya sa harap niya at sinabi, "Panginoon, tulungan niyo po ako." So yung una at pangalawa pong pagsubok po na naranasan po ng babae sa kanyang paglapit sa Panginoong Jesus, masasabi na po natin matindi po yon, masakit na po yon. Pero sa akala po natin na matindi na po yon, yung susunod pa po na sinabi ng Panginoong Jesus, malamang mas masakit pa po ito. Di ba? Hindi na nga siya bumitaw, hindi po siya nag-surrender, sumuko, lumapit pa siya sa Panginoong Jesus. Pero tingnan po natin ang sinabi ng Panginoong Jesus sa kanya sa verse 26. Sinagot siya ni Jesus sa pamamagitan ng isang kasabihan. Hindi tamang kunin ang pagkain ng mga anak at ihagis sa mga aso. Oh, grabe, ano? Tingnan niyo po, mga kapatid. Kung unawain po natin ito ng maayos, mabuti po, yung tinatawag ng mga anak dito ay yung mga Hudyo, yung mga Israelita. At parang nihalintulad po itong babae at ang mga Hentil sa mga aso. So sinasabi niya na hindi karapat dapat o hindi tama na ibigay ang mga biyaya, ang mga milagro, ang mga pagpapala sa mga aso. Sobrang sakit po, ano? Matindi. Pwede namang sabihin lang sana na umalis ka sa aking harapan. Mas maganda pa sigurong sabihin o maririnig na paalisin tayo. Kahit magalit na sila, wag lang sabihin na isang aso. Grabe, ano? Masakit po yun. So, sinasabi niya na hindi ka karapat dapat. Para lang sa mga Israelita ang kagalingan, para lang sa Israelita ang pagpapala. Ikaw ay isang animal, hindi ka karapat dapat. Pero alam niyo po, mga kapatid, dito uli natin makikita na sa kabila po ng masama at masakit po na salita ng kanyang narinig, Ipinakita pa rin po niya ang kanyang panampalataya at ang kanyang pagpapatuloy na hindi sumuko hanggang sa makamit po niya ang kanyang kahilingan. Isinantabi po niya ang kanyang emosyon. Isinantabi po niya ang kanyang sariling interes. Pero mga kapatid, kung ang isang tao po, halimbawa lang kung itong babae po na ito ay nabubuhay po sa emosyon, nabubuhay po sa mga nakikita lamang, malamang agad-agad na po siyang bumitaw sa kanyang paghingi sa Panginoon. Pero nakita natin dito pala na kapag ang isang tao ay nabubuhay po sa pananampalataya, anuman pong masakit na pananalita ang naririnig, anuman po anuman pong pang-iinsulto, anuman pong bagay na maaaring pumigil sa atin, maging sa ating pananampalataya, ay hindi po pala tayo dapat basta bumibitaw.
Haan nga nagbalbaliw.
Amen? So ito pong babae ay isa pong halimbawa po nito, na kahit sinabihan na po siya isang aso o animal, hindi siya karapat dapat sa pagpapala, sa kagalingan na kanyang hinihiling, hindi pa rin po siya sumuko o bumitaw sa Panginoon.
Haan nga nagbalbaliw.
Ano po ang sinabi po niya? Sumagot naman ang babae, "Tama po kayo, Panginoon. Pero kahit mga aso ay kumakain ng mga tirang nahuhulog mula sa mesa ng kanilang amo." Hallelujah! Praise God! So sumang-ayon po yung babae, "Totoo po, Panginoon. Tama po kayo." Ngunit ang sabi niya, pero ang aso ay kumakain ng mga natitirang nahuhulog mula sa mesa ng kanilang amo. So kung i-reward po natin ito, sabi niya, parang sinasabi ng babae, "Tama po kayo, Panginoon. Hindi ko po kailangan yung bread, hindi ko po kailangan yung tinapay, sige lang po, ibigay niyo sa mga anak. Sapat na po sa akin yung mga nahuhulog sa mesa." Grabe ano? Sapat na po sa akin yung mga crumbs, yung mga tira-tira, okay lang po sa akin. Ang mahalaga ay gumaling po ang aking anak. Ganyan po ang nais pong mangyari ng Diyos sa atin. Na kapag tayo po, mga kapatid, ay nananalangin at meron pong mga kahilingan sa Panginoon, huwag po sana po tayo agad-agad na bumibitaw kapag hindi po natin ito natanggap kaagad. Sapagkat alam ng Diyos ang tamang oras, ang tamang panahon kung kailan po niya tutugunin ang ating mga panalangin. Isang aral po ito para po sa atin ng babaeng ito na kahit dumaan po siya sa maliit, napakaliit na butas, parang butas ng karayom, para lang makamit po niya ang kagalingan po ng kanyang anak, ay hindi po siya bumitaw. Masakit po ang kanyang pinagdaanan.
At maaaring kayo po, mga kapatid, ay tayo po ay nakaranas na rin po ng mga panahon na ganito. Ngunit salamat sa Diyos dahil tinuruan po tayo na mabuhay sa pananampalataya upang kahit anong mangyari, anong kakaharapin po nating problema, mga kabigatan, ay hindi po tayo bibitaw. Kaya nung narinig po ito ng Panginoon, yung kasagutan ng babae, yung sinabi ng babae ay namangha po ang Diyos sa kanya. Bihira po na mamangha ang Panginoon sa mga tao. Pero sandali pong ito, kapatid, namangha po ang Panginoon at nakita po niya yung kalaki ng pananampalataya ng babae pong ito at sinabi sa kanya ni Jesus sa verse 28, napakalaki ng pananampalataya mo, mangyayari ang ayon sa hinihiling mo. At nang sandaling iyon ay gumaling ang anak ng babae. Hallelujah, purihin ang Panginoon. Tingnan niyo, meron din po palang, meron pong reward, meron pong gantimpala kung tayo po ay patuloy na panghawakan ng ating mga pinapanalangin. Gaya po nitong babae, pinanghawakan po niya ang kanyang pinanalangin at nagtiwala sa Diyos, humawak po siya sa pananampalataya. Kaya nakita po at napansin po yan ng Panginoong Jesus. Kaya sa sandali pong iyon, wala pong duda, hindi na po nagtagal at nangyari nga po ang kanyang kahilingan at gumaling po yung kanyang anak. Nang sandaling iyon, sabi niya dyan, ay gumaling ang anak ng babae. Amen? So nasagot po yung kanyang panalangin. At napakagandang aral po ito na maaari po nating gawin po sa ating spiritual na buhay, mga kapatid, sa ating pananalangin. Kaya nga po, alam ko po marami na po tayong napakinggan patungkol po sa pag-asa, nananampalataya na kahit man po anong pinagdaraanan po natin dyan, mahirap man po yung sitwasyon niyo at kalagayan niyo po dyan sa loob, huwag po tayong bumibitaw. Lalong-lalo na po yung ating pananalangin, sapagkat yan po ang susi, yan po ang tanging panghahawakan po natin na magpapakita na tayo'y may pananampalataya sa Diyos. Dahil limitado po, naunawaan po natin na limitado po yung galaw po ninyo dyan sa loob. Pero ang pananalangin ay hindi po nalilimitahan. Ano, mga kapatid? Kaya ito po sanang aral mula sa babae pong ito ay maging aral din po sa atin ito na makita natin na kahit po pala magdaan po tayo sa mga pagsubok, sa mga mahirap na sitwasyon, kung tayo po ay mabuhay sa pananampalataya, panghawakan natin ang ating mga pinapanalangin, sa bandang huli, Mananaig pa rin po ang kalooban ng Diyos at natitiyak po natin na tutugunin po niya ang ating mga pinapanalangin. Ganyan po, mga kapatid, at yan po ang mensahe ko na mensahe po na nais ko pong maipahatid po sa atin. Nawa po'y nagpaalala sa atin na ang pananalangin ay makapangyarihan, pananampalataya at makapangyarihan. Basta wag lamang po tayong bibitaw po dyan. Amen? Ang lubos po na makakatulong po sa inyo ay instrument lamang para gamitin ng Diyos upang mapaabutan po kayo. Pero ang mas higit po na makakatulong po lahat nasa labas man, nasa loob ay ang ating Panginoong Jesus. Naway, magsilbing mensahe po ito sa ating lahat, mga kapatid, dahil napakaganda po ang ipinakitang asal nitong babae po na ito, na hindi po siya bumitaw hanggang sa matanggap po niya ang kasagutan po ng kanyang pinapanalangin. Maraming maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos na Maykapal, at ang pagpapala po niya, ang kapayapaan po niya ay sumating lahat. Tayo. Hallelujah. O Diyos, maraming maraming salamat po dahil alam po namin na Ikaw ay laging handang tumugon sa aming ipinapanalangin, at salamat sa isang bukas po na langit para ang aming kahilingan ay makakaabot po sa iyo. Salamat, O Diyos, sa mensahe na nagpaalala po sa amin patungkol po sa buhay po nitong babae na sa kabila po ng mga hadlang, kabila po na siya po ay nahirapan, ay hindi po siya bumitaw sa kanyang panampalataya at panalangin, at saka sa huli ay tinanggap po niya ang kasagutan. Nawa ito po ay aral po sa amin upang anuman pong sitwasyon, sa anumang araw, saan man po kami naroroon, ay patuloy po kaming umasa po sa iyo upang sa gayon, O Diyos, hindi po kami mawala ng pag-asa, kundi patuloy, O Lord, na inaasahan po namin, inaasam ang mga kabutihang bagay na inihanda mo sa amin, O Diyos. Pagpalain mo po ang mga kapatirang PDLs, Lord, alam mo po ang kanilang mga pinapanalangin, O Diyos, at salamat dahil Ikaw ay nakahandang sumagot. O Diyos, maging po sa mga officers, i-bless mo rin po sila, Panginoon. Salamat at sa bawat isa, Ikaw ay aming pinupuri at pinapasalamatan, sinasamba. Pangalan ng Amen. Amen and amen. Salamat po at ibalik ko po sa ating MC.